Oh, may aso, may aso ah.
Ay, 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 ay.
Oh, maraming aso, maraming aso.
Kaya nga eh.
Ano yun, basta aso pa.
Oh, gago na nga ano. Oh, sabihin mo, ano mo, papatulpo mo. Kuya, sabihin mo, papatulpo mo yung aso.
<laughs>
<laughs> Para hindi ka sa ulan. Oh, sabihin natin 800. Oh, 800 din yung na una ko eh. Halos nasa 800 din yun eh. Oh, 1.6. Oh, nasa ano rin, 2,000 din kulang-kulang.
Balikan.
Balikan, di ba? 1,000 papunta, 1,000. Halos nakatipid ka ng 1,2 kung sasakay ka ng aircon bus. Woohoo! Yeah, boy! Sarap. Oh! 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 Yo, yo, yo. Magandang hapon. Time check, 6:05 ng hapon dito ngayon sa Tiaong, Quezon. So, nakakatakbo na kami ng 454 kilometers from Barcelona to current location. So, may natitira pa kami 80 kilometers. 3 hours pa. 80 kilometers from Alabang, ay Alabang hanggang Alabang. So ngayon dito kami dadaan sa bypass road ng Tiaong. O, pap, dahan-dahan.
Yeah.
Tingnan natin ito mga bypass kung magaganda. So, kanan tayo, kanan ha.
Yeah. Maraming kakanan.
Ito, sana kami sa bypass road ng Tiaong. Ito dito. Kumusta naman ang daan dito sa bypass road na to? Let's go! Bypass road ng Tiaong. Time check, 6:09 na ng hapon. Nakaka 456 kilometers na kami from Barcelona to current location. So, ilang oras na ba tayo? Ilang oras na ba tayo? 11 hours na.
Ah, ano?
Pang 11 hours na, no?
11 hours na.
11 hours na kami bumabiyahe. Meron namang ano, pakonti-konting ano, pahinga. Nakakadalawang pahinga lang naman tayong kain, di ba? Pangalawa pa lang yon.
No need na kumain sa mga tabi-tabi. Magbaon na lang. Tipid pa. <laughs> Apat na itlog. Limang, ano yung baon ko? Limang sliced bread. Ah, tapos na. Hanggang makauwi na, okay na yun. Kaysa
Nilagang saging lang ang baon, no?
oh, nilagang saging sa'yo. Diba?
Nilagang saging lang ang baon, naka 11 hours na biyahe.
Kaya nga, nakatipid na tayo sa restaurant, kain restaurant, kain sa gilid. <laughs> Galing naman tayo piyestahan eh. <laughs> Dami rin natin natikman pagkain eh. So, kakain ka pa sa gilid-gilid, di ba? Matipid lang, parang nagtipid lang para at least ano, hindi masyado magastos yung biyahe namin. Kasi gas lang, oh. Magkano na ba yung gas ko? Siguro, mamaya ko na kukomputin pag uwi ko ng bahay. Kasi kompleto naman ako sa resibo eh. Tapos may dalawa rin akong gas na ano, na walang ano, walang resibo, yung ano lang, yung pipitsuging gas lang. <laughs> Tig 150. Panggala, eh, yung pinanggala.
Kuyang kuya.
Hindi mo inano, hindi mo minonitor yung ano mo, biyahe mo. Yung odo mo, hindi mo minonitor.
Ayan.
Odo mo.
Ay, ra.
Pag galing sa hali sa iyo hanggang makabare, ganon.
Ra.
Wala. Minonitor ko eh. Kaya ito, hanggang pag-uwi. Kukompute ko kung magastos. Pero tingin ko mas matipid pa rin eh. <laughs> Di ba?
Nakatatlong beses na kita nagpagas, di ba?
Ha?
Pangatlong beses na nagpagas.
Yan, oo, tatlo na.
Pangatlo na, di ba?
Oo. So 600, ano ba? Oh, sabihin natin 800. O, 800 din yung na una ko eh. Halos nasa 800 din yun eh. O, 1.6. O, nasa ano rin, 2,000 din kulang-kulang.
Balikan.
Balikan, di ba? 1,000 papunta, 1,000. Ano sa katipid ka ng 1,2 kung sasakay ka ng aircon bus. Hop, ano na. Hindi na masama. Sa biyahe, eh, talagang bugbugan. Pero ganoon din naman pag ikasakay ka ng ano eh, di ba, ng bus, pagod ka din naman eh. Bumiyahe ka na lang.
Oh, may aso, may aso ah.
Ay, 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 ay.
Oh, maraming aso, maraming aso.
Kaya nga. Oh, oh, gago, nga ano.
Ano yung basta aso pa?
Oh, sabihin mo, ano mo, papatulpo mo. Kuya, sabihin mo, papatulpo mo yung aso.
<laughs>
<laughs> Para hindi ka sa ulan. <laughs> Sige, papatulpo ko kayo. <laughs>
Malayo pa sa Carmona?
Ha?
Carmona?
Wala pa, malayo pa.
Okay, go.
Ano na to, Maharlika na to ulit. Saan ba tayo? Wala pa yung arko eh, ng Quezon, di ba?
Ha?
Wala pa naman yung arko ng Quezon ah. Para maglaguna na. Yung arko.
Oh.
Diba, nadadaanan pa natin yan. Yung Quezon R province pa yun. So Quezon province pa to. Kakaliwa, kakaliwa, kakanan tayo ah. Ay, hindi, tama. Sarado eh. Tama, tama, tama. Akala ko, ba't kaya? Dinivert, dinivert. Divert, divert. Ayun. Ay, ginagawa. Woohoo! Yeah, boy! Sarap. Oh! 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 Lubak, lubak! Dito na. <laughs> Dati. So time check, 6:15 ng hapon.